Alam mo, minsan hindi naman mahalaga kung ilang taon ka na, kung kinse ka pa lang o singkwenta y singko ka na. May mga bagay sa buhay na hindi sinabi sa atin ng mga tatay natin. At yun ang dahilan kung bakit ang dami sa atin ang naliligaw ng landas sa mundo ngayon. Ang mundo kasi, hindi siya palaging maliwanag, minsan madilim, minsan malamig, at kadalasan, wala siyang pakialam kung sino ka. Lalo na kung lalaki ka, dahil ang katotohanan, pagkalalaki mo pa lang, may marka na agad sa'yo ang mundo. Parang wala kang halaga hanggat hindi mo ito pinapatunayan. Masakit pero totoo, ang pagiging lalaki ay hindi automatikong may respeto. Hindi porket lalaki ka ay rerespetuhin ka na agad ng lahat. Hindi rin ito ibinibigay ng basta-basta. Kaya kung iniisip mong makikiusap ka sa tao para respetuhin ka, tigilan mo na yan. Kasi hindi ganun gumagana ang mundo. Hindi mo kailangan manghingi ng respeto kasi sa totoo lang, mukhang desperado ang taong ganun. Ang respeto, hindi hinihingi. Pinipilit ito sa mundo sa pamamagitan ng pagiging isang taong karapat-dapat talagang respetuhin. Hindi sa salita, kundi sa gawa, sa disiplina, at sa resulta. Isipin mo to, bakit nga ba kahit sino ay may takot sa dagat? Hindi naman humihingi ng respeto ang dagat, pero nirerespeto natin ito. Hindi niya kailangang magsalita o magpaliwanag kasi alam ng lahat, pag hindi mo siya nirespeto, kaya ka niyang lamunin ng buo. Walang pwedeng basta-basta pumasok sa dagat ng walang pag-iingat. Kahit gaano ka pa kalakas, kahit may bangka ka pa, kailangan mo pa ring igalang ang dagat. Kasi alam mo sa sarili mo, isang maling galaw lang, pwede kang mawala sa loob ng ilang segundo. Ganun ang dapat mong maging prinsipyo sa buhay bilang lalaki. Hindi mo kailangang ipagsigawan na malakas ka. Hindi mo kailangang humingi ng respeto sa tao. Dapat ikaw mismo, sa pamamagitan ng kilos mo, presensya mo, at disiplina mo, mapipilitan silang igalang ka. Maging parang dagat, tahimik pero may lalim, mapayapa pero may puwersa. Hindi kailangan ng salita para igalang, dahil ang lakas ay hindi sinisigaw, ipinaparamdam ito. Kapag naging ganito ka, wala silang magagawa kundi respetuhin ka. Ang respeto, hindi mo lang basta pinipilit, dapat pinagpupursigihan mo rin ito araw-araw. Kailangan mong patunayan sa sarili mo na karapat-dapat ka. At ang unang hakbang dyan ay ang pagiging consistent sa mga salita mo at sa mga gawa mo. Kapag sinabi mong gagawin mo ang isang bagay, gawin mo, huwag kang puro salita. Kasi ang totoong respeto, dumadating yan sa mga taong may paninindigan. Yung kahit walang nanonood, gumagawa pa rin ng tama. Yung hindi kailangan ng palakpak para kumilos. Pero habang pinapatibay mo ang sarili mo, huwag mong kalimutang maging mapagpakumbaba. Hindi mo alam ang lahat, kahit gaano ka pa katalino, may matututunan ka pa rin sa ibang tao. Kaya importante ang marunong makinig, hindi lang puro dada. Ang tunay na lalaking matalino, hindi yung puro yabang, kundi yung marunong umamin kung kailan siya mali. Yung hindi nasasaktan ng ego kapag tinuturuan siya, kasi alam niya, ang tunay na edukasyon, nagsisimula lang kapag tapos na ang eskwela. Kapag bata ka pa, lalo na kung nasa edad labing-singko hanggang labing-walo ka lang, ang dami mong iniisip, pero kadalasan, babae agad ang inuuna. Kung gusto mong umangat sa buhay, unahin mo muna ang sarili mo, hindi ang relasyon, hindi ang kilig, kundi ang pag-angat.
Hindi ito tungkol sa pagiging anti-romantic. Ang punto dito, hindi mo pa panahon para ituon ang lakas mo sa babae. Kasi sa totoo lang, kung hindi ka pa solid bilang lalaki, kung wala ka pang disiplina o direksyon, hindi mo pa kayang panindigan ang tunay na relasyon. Ang panahon na to ay para buuin mo ang sarili mo. Mag-umpisa ka sa maliliit na bagay, ayusin mo ang katawan mo, ayusin mo mindset mo, ayusin mo ang finances mo. Kapag naging high value man ka na, dun palang kusa silang magkaka-interest sa'yo. Kapag dumating na yung panahon na pinili mo nang pumasok sa relasyon, ikaw na ang mamimili, hindi ka na naghahabol, ikaw na ang pinipili. Pero para dumating ka sa puntong yon, kailangan mo munang i-prioritize ang personal growth kaysa sa pansamantalang saya. Habang umaangat ka sa buhay, mapapansin mong may mga taong pilit kang hinihila pababa. Minsan hindi mo aakalain, pero galing pa ito sa sarili mong pamilya o matagal mong kaibigan. Gagamitin nila ang biro, tatawanan ang pangarap mo, o yayayain kang bumalik sa dating gawi. Hindi ibig sabihin na masama silang tao, minsan hindi nila alam na ginagawa nila ito. Pero tandaan mo, may mga taong natatakot makita kang umaangat kasi nare-realize nila na sila hindi gumagalaw. Nahihiya sila sa sarili nila, kaya gusto ka nilang ibalik sa dati mong antas. Minsan ang pinagmulan ng relasyon nyo ay pansamantalang aliw lang, mga bisyo, laro, tambay, o walang saysay na usapan. Kapag nagsimula ka ng magbago, nawawala ang koneksyon, hindi ka na nila maintindihan kasi hindi na kayo pareho ng direksyon. Kaya habang pinipili mong ayusin ang buhay mo, asahan mong may mga tao talagang iiwan mo sa likod. Hindi dahil mataas ka na, kundi dahil ayaw na nilang sumabay sa pag-angat mo. At kung pipilitin mong isama sila, baka sila pa ang magpabagal sa'yo. Tanggapin mo to, hindi lahat ng pagkakaibigan ay panghabang buhay. May mga kaibigan kang naging malapit sa'yo dahil lang sa isang bisyo, isang laro, o isang routine na hindi mo na ginagawa ngayon. Kapag binago mo ang sarili mo, mababasag ang pundasyon ng koneksyon nyo. Halimbawa, kung dati lagi kayong magkasama sa paglalaro ng video games o paninigarilyo, tapos bigla mong itinigil yon para mag-focus sa goals mo, sila mismo ang unang lalayo sa'yo. Hindi dahil masama ka na, kundi dahil hindi na kayo pareho ng mundo. Dito papasok ang malaking tanong, handa ka bang magsakripisyo? Kasi kung hindi ka willing magsakripisyo para sa goals mo, ang goals mo ang magiging sakripisyo. Pipili ka talaga. Hindi mo pwedeng isama lahat sa biyahe ng pag-unlad kasi hindi lahat handang bumiyahe kasama ka. Minsan gusto mong mag-enjoy lang sa buhay, ayaw mong bitawan ng comfort. Pero tandaan mo, kung puro sarap ang habol mo ngayon, pagdating ng panahon, ang babalik sa'yo ay pagsisisi. Hindi mo man maramdaman agad, pero darating yon kapag huli na ang lahat. Kung pipiliin mong isuko ang pangarap mo para lang sa pansamantalang sarap, ikaw din ang talo sa huli. Ang saya ngayon, madaling makuha. Pero ang tagumpay, pinaghihirapan. Kaya kung ayaw mong maghirap sa dulo, kailangan mong magsakripisyo ngayon pa lang.
Walang madali sa pag-angat, pero kahit mahirap, may kapalit ito. Kapag sinakripisyo mo ang oras mo para sa self-improvement, binabayaran mo na ang presyo ng tagumpay. Pero kung puro aliw ang inuna mo, ang babayaran mo naman ay pagsisisi balang araw. Hindi ito tungkol sa pagiging boring o walang saya. Ang punto dito, piliin mong unahin ang direksyon kaysa distraction. Dahil ang lahat ng bagay na madali at masarap ngayon, kadalasan yan ang dahilan ng pagbagsak mo sa hinaharap kung hindi ka maingat. Darating din ang panahon na makikilala mo ang mga taong pareho mo ng prinsipyo, yung hindi ka huhusgahan kapag seryoso ka sa goals mo, yung tutulungan ka pa umangat, pero para mangyari yon, kailangan mo munang lumayo sa mga taong umaatras ka sa halip na umabante. Hindi mo kailangang maging masamang tao para putulin ang connection mo sa iba, at hindi rin sila kailangang maging masama para piliin mong lumayo. Minsan, kailangan mo lang protektahan ang sarili mo at ang mga pangarap mo, lalo na kung sila na mismo ang humihila sa'yo paatras. Pwede mong mahalin ang pamilya mo at pwede mo pa ring respetuhin ang kaibigan mo. Pero kung sila ang dahilan kung bakit hindi ka makaabante, kailangan mo munang lumayo. Ang paglayo ay hindi laging pagkalimot, minsan ito ay pagmamahal sa sarili. Kung kailangan mong lumipat ng lugar, lumayo sa ingay, at mag-umpisang muli sa ibang kapaligiran, gawin mo. Walang masama sa pag-reset. Kasi minsan, ang tunay na pag-angat ay nangyayari lang kapag wala ka na sa dating gulo na bumabalik-balik lang sa buhay mo. At oo, may mga oras na mararamdaman mong mag-isa ka, pero huwag mong katakutan ang pagiging mag-isa. Kasi sa katahimikan mo lang talaga maririnig ang totoong boses ng puso mo. Doon mo malalaman kung sino ka at kung anong klaseng buhay talaga ang gusto mong buuin. Sa panahon ngayon, sanay na ang karamihan na ipakita agad lahat sa social media. Bawat hakbang, bawat progreso, kailangang may post. Pero tandaan mo to, ang tunay na pag-angat ay hindi laging kailangang ipagsigawan. Minsan, mas malakas ang katahimikan. Hindi mo kailangang ipakita lahat ng ginagawa mo para lang makakuha ng papuri. Ang mahalaga, ginagawa mo ito dahil gusto mong lumago, hindi para lang ma-validate ng ibang tao. Mas matibay ang resulta kapag hindi mo ito sinayang sa likes at views. Mag-focus ka sa sarili mong pag-angat kahit walang nanonood. Mag-aral ka tungkol sa pera, ayusin mo ang katawan mo, at piliin mong pakinggan ang mga bagay na nagpapalakas ng utak at disiplina mo. Ang tunay na laban, nangyayari sa likod ng kamera. Kahit walang pumalakpak sa'yo ngayon, tuloy ka lang, dahil darating ang panahon na yung tahimik mong pagod, yung effort na walang nakakita, yan ang magiging dahilan kung bakit marerespetuhan ka balang araw, hindi sa yabang, kundi sa resulta. Sa dami ng gulo sa mundo, isa sa pinakamahalagang kayamanan na meron ka ay ang katahimikan ng isip, pero hindi ito basta-basta dumarating. Kailangan mo itong bantayan dahil kahit maliit na stress, kapag pinabayaan mo, pwedeng sirain ang buong araw mo. Tigilan mo na ang pag-aalala sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Huwag mong sayangin ang lakas mo sa pagreklamo. Gamitin mo na lang ito sa mga bagay na kaya mong baguhin dahil doon lang talaga nagkakaroon ng saysay ang pagkilos mo sa buhay. Simulan mong sanayin ang sarili mong manahimik. Mag-meditate ka kahit ilang minuto sa isang araw. Gumawa ka ng oras para sa sarili mong pagninilay. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan ang panalangin. Kahit gaano ka kalakas, kailangan mo pa rin ng gabay.
Ang isang lalaki ay nagiging totoo at buo kapag meron siyang paninindigan at meron siyang Diyos na tinitingala. Kung kay God ka nakatingin habang umaangat ka, hindi ka maliligaw, mas malinaw ang direksyon, mas matibay ang loob mo kahit anong dumating. Alam mo kung bakit maraming tao ang malungkot kahit may naabot na sila sa buhay? Kasi hindi nila nakikita ang biyaya, lahat ng kulang, iniisip nila, pero yung meron na sila, nakakalimutan nilang pahalagahan, walang contentment kaya laging may hinahanap. Ang pananaw mo sa mundo ang nagsasabi kung paano mo mararamdaman ang bawat araw. Pwedeng pareho kayo ng sitwasyon ng iba, pero magkaiba kayo ng nararamdaman. Kasi, yung isa, laging nagrereklamo, yung isa naman, marunong magpasalamat kahit konti lang ang meron. Kaya habang naglalakad ka pa sa buhay, sanayin mo ang isip mong tumingin sa positibo. Hindi ibig sabihin na magbulag-bulagan ka sa problema, pero piliin mong hindi malunod sa mga ito. Ang utak mo ay parang lupa, kung anong itanim mo, yun ang tutubo. Kapag punong-puno ng pasasalamat ang puso mo, gumagaan ang pakiramdam. Kahit hindi perpekto ang buhay, ramdam mo pa rin ang kapayapaan. At yun ang sikreto ng tunay na kasiyahan, hindi sa dami ng gamit, kundi sa lalim ng pasasalamat. Habang tumatagal ka sa pagangat, mapapansin mong paliit ng paliit ang mundo mo pagdating sa mga taong kasama mo. Hindi dahil ayaw mo na sa kanila, kundi dahil lumalalim na ang standard mo. Hindi na sapat ang puro tawanan lang. Gusto mo na ng totoong suporta. Minsan iilan na lang talaga ang matitira, pero ang kapalit niyan, kalidad, mas konti, pero mas totoo, mas tahimik, pero mas matibay. Yung hindi lang nandyan pag masaya, kundi pati sa oras na bagsak ka, handang makinig, handang sumalo, at handang umalalay. Kung gusto mong may makasama sa taas, kailangan mong piliin na makisama sa mga taong handang sabayan ka sa hirap, maging ganong klaseng kaibigan din. Yung hindi lang puro pakinabang ang habol, kundi yung handang makipaglaban para sa isa't isa kapag kailangan. Sa mundong puno ng plastik at bolero, maging totoo, maging lalaking pwedeng sandalan, hindi takbuhan. Yung nagsasabi ng totoo kahit masakit, dahil alam mong yun ang makakatulong. Ang totoo kasing kaibigan, hindi nagpapalakas, nagtuturo. Kapag naging high-value man ka na, mararamdaman mong nag-iiba ang tingin sa'yo ng mundo. Ang mga dating hindi pumapansin, biglang interesado. Mga babae na dati hindi ka pinapansin, ngayon sila na ang kusang lumalapit, hindi dahil sa itsura lang, kundi sa aura mong buo at malinaw. Makikita mo rin ang respeto mula sa ibang lalaki, hindi inggit, kundi paghanga, kasi nakikita nila na pinaghirapan mo kung nasaan ka. Hindi ka shortcut, hindi ka fake, isa kang ebidensya na ang disiplina ay may bunga. At yun ang respeto na hindi basta binibigay, kundi napipilitan silang ibigay. Ito ang stage sa buhay ng lalaki na masasabi mong, okay, ngayon ako ang may hawak ng manibela, may choices ka na. Hindi ka na natatali sa kung ano lang ang pwede, kasi kaya mo nang pumili ng gusto mo. Sa relasyon, sa trabaho, sa lifestyle, hawak mo na ang direksyon.
Pero sa kabila ng lahat ng saya at tagumpay, kailangan mong tandaan ang isang bagay, huwag kang makalimot. Dahil maraming lalaki ang naabot na ang tuktok, pero bumagsak pa rin. At madalas, ang dahilan ay simpleng bagay, nakalimutan nila kung paano sila umabot doon. Kapag nasa taas ka na, madali kang malinlang ng comfort. Akala mo pwede ka nang magpahinga, pwede nang pabayaan ang disiplina. Pero tandaan mo to, ang pinakamabilis na daan pababa ay yung paniniwalang hindi ka na pwedeng bumagsak. Kaya kahit na-enjoy mo na ang bunga ng sipag mo, manatili ka pa rin gising, maging masaya, pero huwag hayaang mawala ang prinsipyo mo. Dahil maraming lalaki ang naligaw hindi dahil sa hirap, kundi dahil sa sarap na hindi nila kinontrol. Ipaalala mo palagi sa sarili mo kung saan ka nanggaling, yung gutom, yung pagsisikap, yung gabi na walang nakakakita sa'yo pero tuloy ka pa rin. Yan ang dapat mong yakapin kasi yan ang magpapaalala sa'yo kung bakit ka nagsimula at bakit hindi ka pwedeng huminto. At higit sa lahat, huwag kang titigil sa pagkatuto. Kahit nasa tuktok ka na, laging may mas matataas, laging may mas matalino, mas disiplinado, mas marunong. Pero ang kalamangan mo ay nasa puso mo dahil habang nag-aaral ka pa rin, hindi ka basta-basta matatalo. Kung sa tingin mo may natutunan ka sa video na to, kung may parte na tumama sa'yo or nagbukas ng isipan mo, huwag mong kalimutang magpakita ng suporta. Pindutin mo yung like, at kung gusto mong masundan pa ang ganitong content, mag-subscribe ka na rin. Hindi madali ang maging lalaki sa panahon ngayon, pero hindi rin imposible. Basta handa kang magsimula, handa kang magsakripisyo, at handa kang tanggapin ang mga katotohanang mahirap lunukin. Kasi sa bandang dulo, ikaw din ang magbebenepisyo. Dito sa HumanPsyPH, hindi natin pinag-uusapan ng puro aliw o hype. Ang goal natin ay tulungan kang tumibay sa buhay, sa isip, sa disiplina, at sa pananaw mo sa sarili. Kaya kung gusto mong magpatuloy sa pag-level up, samahan mo ako sa susunod na video. Hanggang dito na muna tayo, alalahanin mo lagi, hindi mo kailangang maging perpekto, pero kailangan mong maging seryoso sa pagbuo ng sarili mong halaga. At kung kinakausap mo ang Diyos habang ginagawa mo yan, panalo ka na.
Next victim. Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes. Addicted.